Yan po style niya pag umaga, ganyan. Wala pang kapatapataba to mga katongs, ano. Wala pang abono po ito. Pero kita nyo, ah, nasa ka, nakakondisyon yung kanyang puno, yung dahon, ang ganda. Yung puno, malalaki. Ay yung sanga.
Welcome sa Tongs T V, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa Tongs T V, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Yung good morning mga katongs T V. Isang magandang araw po sa inyong lahat. Magandang gabi kung saan man po kayo naroon. Ah, dito po ang oras natin ay alas kwatro twenty-tres. Ayan, di umaga po tayo nagising ngayon. Ah, ngayon update ko na po kayo sa uh, Sabado po ngayon, July thirteen. Yan. Sa nagdaang araw mga katongs, talagang madalang ako mag-vlog. Yung, yung mga previous uh, upload ko, uh, mga late na yun eh. So ngayon, Sabado, July thirteen, i-update ko na kayo. So ngayong umaga, tapos mamaya lang naka-upload na rin yan. Para at least, uh, uh, na rin to. Uh, kumbaga, dire-diretso na na na-update kayo sa mga ating halaman dito. Pero dito ako nagugulat mga katongs. Mamaya papakita ko sa inyo yung talong natin. Ah, uh, yun nga po, bali ito yung nagdaang ilan araw, marami talaga kaming uh, ginawa. Tulad nung uh, nung Lunes, umuwi kami ni Ped dito galing Gapan, bumalik kami, no. So nung Lunes, buma- nung nag- bumalik kami, uh, agad-agad kaming nagkwan dito. Nag-spray ng foliar, nagtudling ako sa pagtatanim ng talong. Then nung Martes, Ah, nagkuhan naman po sila Ped doon, nag-plastic mulch sa tinudling ko nung Lunes. Tapos nagbutas at naghulip ng kamatis yan. Ah, Miyerkules, nasaan ba ako nung Miyerkules?
May pinuntahan yata kayo?
Miyerkules ba kami umalis ni Boss J nun?
Oo.
Nung namili kami ng gamit ng kawayan at saka yung hose.
Oo. Ng kawayan. Oo.
Yan. Miyerkules, tapos Huwebes, ano ginawa na? Pero yung Miyerkules nun, ah, yun nga, nagkuha kami, nagbutas.
Nagpla nagkuwan kami nagbutas.
Oo, nung Huwebes oh, nagtanim na kami ng talong kasi naigayak na, nalagyan na ng plastic, nabutasan na. So, nagtanim kami nun. Then, ayun, uh, may bisita nga po si boss dito nun, yung mga mga side ni ate, yan. Pasensya na po kayo ate. <laughs> Yun nga po yung upload natin na huli.
Isang araw.
Tapos, ah, uh, Biyernes kahapon, naghulip kami ng siling panigang, naghulip ng kamatis, at nagpataba. Yon. Kaya solid din yung mga nagawa natin kahapon. So ngayon, papataba naman tayong siling Taiwan at mag-spray kami ngayong maga. Kaya maga kami nag, nag, naggising. Mag-spray kami sa talong. Tapos magpapataba naman kami sa siling Taiwan kasi yung siling, ay yung kamatis lang ang napataba namin kahapon. So may kasama kaming dalawa rito, yung arawan. Ngayon lang kasi uh, medyo panang ginagahol tayo sa gawa, sa uh, dapat gawin kasi yung sili, yung talong, kamatis, babalagan yan eh. Kaya namili na po kami ng Bocaue. So pagkayari namin magpataba mamaya sa siling Taiwan, diretso kami balag. Unahin namin yung siling panigang kasi malalaki na mga katongs. Eh bagyang hangin lang tumutumba. Kaya unahin namin yung balagan kahit na isang pan lang muna o tali para at least umulan man humangin hindi siya tutumba, humahapay. Pagkayari yung kamatis naman ang babalagan namin kasi yun, malalaki na yung kamatis. Uh, tapos balik kami dito sa talong. Huhuli namin yung siling Taiwan kasi yung siling Taiwan medyo matigas yung puno nun eh. Hindi naman kamukha ng panigang na malambot.
So at least naitanim na natin yung iniintindi kong punla dito. At uh, ayan, naghihintay na tayo maka-recover uli yun. Pagka lumaki yun, eh syempre patabain din yun. Pero ito mga katong sinasabi ko, yung talong dito, grabe. Buhat po nung tinanim, hindi pa kami nagpapataba rito sa talong. Pero pakita ko po sa inyo mamaya. Okay mga katong, sa tayo maliwanag na nga po. Bali, sisimula na nga kami mag-spray ng ano, uh, ito yung score at saka haluan natin ng pang-uod dito sa talong. Tapos sa kamatis, magbuka lang tayo, mag-spray lang ng score na matabang. Siyempre para sa i- protection sa fungus. Tama naman lang. Namin talong.
Oh, Roden! Dito. Hey! Dito! Oh! So ayun mga katong, si Ped na nga po pinag-spray ko. At may <laughs> lalaban nga pala ako rito habang nag-i-spray si Ped. Naglalaban muna ako ng damit. Grabe yung talong natin mga katong. <laughs> Ayan o. Ayan po style niya pag umaga. Ganyan. Wala pang kapatapataba to mga katongs, ano. Wala pang abono po ito. Pero kita nyo, ah, nasa ka, nakakondisyon yung kanyang puno, yung dahon, ang ganda. Yung puno, malalaki. Ay yung sanga, yung dahon, ang ganda. So sana magtuloy-tuloy, tuloy-tuloy yung ganyang itsura ng ating talong. Para ah, pagka kasi ganyan ang itsura ng talong, magandang ah, magkuha ng bunga yan, magbigay. So ganyang klase ng dahon ang aalagaan natin na i-maintain. Pag kasi ganyang kalusog yung katawan niya at saka yung dahon, maganda magbigay ng bunga yan. Sa ngayon mga katongs, may mga bulaklak na nga po. Ayan o. Ayan, bulaklak na po yan. Ayan. Wala pa po itong isang buwan, buwan nung tinanim. Siguro tatlong linggo pa lang. Pero ganyan na itsura niya. Uh, i-spray ko sana dito mga katongs.
uh, foliar. Kaso uh, inikot ko nga kanina kahapon, may nakita kong mga uod. Mm, ilan lang naman, pero yun ang inaagapan natin na wag dumami. Kaya sabi ko, uh, pang insecticide muna spray natin. So bukas na lang ako mag-spray ng three G foliar. Kasi yung three G foliar mga katongs, in-spray ko to bago ako umuwi na magpatanim ng palay. So umuwi ako doon a four. A four ng gabi. So a four ng umaga in-sprayan ko to. Kaya ano na po ngayon, fourteen. Bali ten days. ten days na yung pagka-spray ko. Pero ito kasi mga katongs yung kwan, yung maganda. Ah, sabi ko nga wala pa itong pataba. Ah, makikita nyo naman yung kailangan. Ah, ibig sabihin, ah, yung talong natin sa itsura niya, hindi siya nanghihingi ng pataba. Kasi kung yan eh lalagyan natin ng pataba, masosobrahan na yan. Mahirap masobrahan ng pataba. Kaya kailangan i-maintain lang natin ang ganyan ang itsura. So sabi ko nga, ah, yung three G foliar, yun muna i-spray ko. At uh, tsaka na muna ako maglalagay ng pataba rito pagka talaga nakikita ko na yung halaman eh nanghihingi na ng pataba. Pero sa itsura na yan, hindi <laughs> kailangan ng pataba yan mga katongs. Kasi pagka nilagyan natin ng pataba yan, ma-overdose yan. Ruden, mamirumi ka dito. So pina-spray ko kay Fed, Lanet, Score, at saka Brudan. Tatlong klase dito sa talong. Pero dito sa kamatis, Score lang muna, fungicide, wala nang halo. Pero bago yan, asikasuhin ko lang tong aking mga damit. Binabad ko kagabi. Eh, wala na akong isusuot.
Maglalaba muna ako mga katongs. Labang kahit anong kan lang, laba. Importante masabon, mabanlaw. Okay na yun. Maabot dito yung hamog ng bomba ni Ped sa lakas ng gamit nating power spray. Maya maya, pagkayari ko maglaba, punta ako ng palengke, bibili ko ng ano, ng ulam namin. Wala pa, <laughs> wala na pala kaming stock sa rep.
Okay mga katongs. Ay! Okay po mga katongs, tapos na akong maglaba. So nakalipat na rin si Ped dito sa kamatis. So yan po mga katongs, bali na-sprayan ko na rin kay Ped yung siling Taiwan natin. Ayan na nga po yung Taiwan, oh. Ito thirty tray po ito. Ang kagandahan nito, pare-pareha sila ng ganyan, oh, uh, uh, bulas. Kasi nung tinatanim ko ito mga katongs, nakita nyo madilaw na yan, halos naninilaw na, uh, matigas na, uh, parang hindi, parang walang pataba pa buhat nung pinunla. Dito, ang namatay lang dito mga katongs, baka nasa dalawampu lang.